Sinamantala ng mga kabataan sa lalawigan ng Pangasinan ang panahon ng bakasyon kung saan nagpatuloy sila sa isang libreng medical mission na pinangunahan ng Abono Party List sa probinsya. May detalye si Nora Dominguez.
Dahil bakasyon at walang pasok, sinamantala ng mga batang ito ang magpatuli sa isinagawang medical mission ng Abono Party List sa Barangay Kapandanan sa bayan ng Lingayen, Pangasinan. Ayon sa mga magulang, aabot kasi sa mahigit 1,000 ang kanilang gastos kung sa private doctor pa ipapacircumcise ang nagbibinatang anak. Gayong sa medical mission na tulad nito ay libre hanggang sa mga gamot na kailangan. Dinumog ng mahigit 500 mga recipient ang nabiyayaan ng libreng gamutan sa isinagawang medical mission ng Abono Party List sa liblib na barangay na ito sa bayan ng Lingayen. Ayon kay Ginang Lenny Flores ng Abono Party List, nag-iikot sa mga barangay sa buong Pangasinan ang team ng mga doktor at nurses mula sa kanilang grupo upang isakatuparan ang medical mission kung saan ay libreng ipinagkakaloob ang medical at dental services at libreng gamot para sa mga nangangailangang residente. At dahil summer, idinagdag na rin sa serbisyo ang libreng pagpapatuli. Target ng medical mission ng Abono Party List na abutin ang pangangailangan ng mga residenteng nakatirang malayo sa mga bayan at walang kakayahang gumastos para tugunan ang kailangan ng mga may karamdaman. Manlalapud Pangasinan, Nora Dominguez, Eagle News.